Hello, what's up? Hello Philippines, hello world! Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang viral video tungkol naman ito dito kay Senator Binay at Cayetano sa kanilang sagutan dito sa Senado. Pakinggan po natin.
Galit na galit sa akin ngayon na nire-review ko yung amount na yan.
Ang goal ko lang matapos ang building na to at hindi siya, hindi siya magiging...
Paano nga matatapos? Labing limang buwan yung phase three sa pyesa mo, wala
See? Pinagkakaguluhan nila yung amount ng project nitong bagong Senate building. So, ang pinalalabas kasi nitong si Cayetano is twenty-three million ang amount, which is twenty-one million lang naman daw dito kay Binay. Ano bang gustong palabasin ni Cayetano na corrupt si Binay? fifteen months? Mabilis pa nga yan eh, kung yung iba nga, di ba? Tumatagal pa ng taon. Kaya lang, syempre, di ba, kung may budget, dapat mas mabilis siyang matapos. Ano ba naman talaga kasi ang nangyayari? Hindi rin natin masabi kasi sila naman ang may hawak talaga dyan. Marami nga dyan mga project sa kalsada, di ba? May mga budget yan, pero ano, natitenga. Nandyan yung mga pang-bulldozer, nandyan yung mga ano, nakatenga lang. Walang nangyayari. So, hindi natin maikakaila na pwede natin pagdudahan yung mga ganitong pangyayari.
kang ginawa. Uh, Senator Binay, that was given to me by the S C T, who are your staff.
Yes, wait, sandali, Mister Chairman.
So what's the problem? No, no, ma'am, ginugulo mo yung hearing eh. Wala namang kailangan magulo. Yan ang sinubmit sa akin. So kung sasabihin
Sino ba kasi ang nanggugulo ng hearing? Sinita nga ito ni Chiz Escudero. Itong project nga ito na bagong Senate building kasi nga si Binay nga ang may hawak ng accounts. Yung sa tingin ko yung sa pera yan eh. So, yun nga, pera-pera talaga ang usapan talaga dito sa Senado, di ba? Tingnan mo, kino-question nila lahat. Maganda naman na questionin kasi para malaman natin kung ano ba talaga ang totoo. Siyempre kasi pera ng taong bayan yung ginagastos nyo dyan eh. Eh kung magpatayo na lang kayo sa mga ospital na wa-, sa mga lugar na mga malalayo sa kabayanan ng ospital para mapakinabangan yung pera ng taong bayan, eh yan kasing Senate building na yan, kayo lang mga senador ang makikinabang dyan eh, hindi naman taong bayan.
Can we just go back?
first, may problema sa'yo, you keep going around saying, gusto ko makausap si Alan, gusto ko makausap si Chiz. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo raw kami kinakausap, tapos manggugulo ka ngayon sa hearing.
The process of reviewing everything.
So it takes you more than a year to review everything. Kailan matatapos yung building? Ako, baka hindi ako umabot katulad ni Senator Enrile na isang
See? Bakit isasali mo pa si Senator Enrile? Senador pa ba siya? Maraming mga senator ngayon na mga bata. Pwede pa nilang maabutan yan. Hindi naman tatagal yan ng sampung taon. Kita mo ang laki-laki na oh. Halos matapos na siguro yan. Magantay ka lang, atat ka naman masyado eh. Hindi naman matatapos yan ng isang taon lang. Ang laki-laki niyan. Siyempre, kailangan i-review din lahat. Hindi lang naman isang kwarto yung ginagawa nyo eh. Para matapos lang ng isang buwan o ng isang linggo. Kahit papaano, malaki yan. Tingnan mo mabuti. Hindi puro sat-sat na lang.
Ay, hindi.
daang taon.
Kung ako ay...
Sa, sasabihin mo sa media, may kinalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oh, pero...
Hindi naman marites.
Pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano
True, huwag tayong masyadong playing guilty. Kayo nga ang magkaribal dyan, pero wala namang sinabi si Binay na ikaw ang sumasaksak sa kanya sa likod. Huwag kayong masyadong guilty kasi yung kakareact nyo na ganyan, lalo kayong pagdududahan ng tao. Kasi nag, nagiging guilty kayo eh sa mga nangyayari. Hayaan yung tao ang manghusga. Ito, ito naniniwala rin kasi ako na mababa talaga ang kalidad ng justice system dito sa Pilipinas. Napakatagal ng issue yan. Ano, wala bang nagagawa ang mga judge para husgahan na kung kanino talaga ang lugar na pinag-aawayan na yan? Ang tagal-tagal na yan eh. Kung talagang matatalino, maayos, maasahan, talagang sinasabi nyo na may kalidad ang justice system dito sa Pilipinas, bakit ang daming kaso na tumatagal pa ng five to ten years to twenty years bago umpisahan, bago tapusin at kung ano-ano pang nangyayari?
ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero, ano, pa, paulit, paulit, paulit-ulit na tayo
Chairman, I made my point. There's no such thing as twenty-three billion sa D P W H.
Tama. Yun na yun eh, yun yung point. Nandyan na sinabi ng D P W H na twenty-one million lang ang magagastos. Yun ang computation nila. That's enough. Totoo naman yun eh. Na-prove mo na kung anong point mo, so it's your right to walk out or whatever.
Thank you, Mister Chair.
kanina pa na twenty-one point seven billion. Kabuang ka na. Galit na galit sa atin ngayon na nire-review
See? Kabuang na daw si Binay. So ano, nasan dyan ang, ang respeto ng bawat isa? Hindi na katulad talaga ng dating sena, Senado itong senator. At ang napansin ko dito sa video na to guys, ay itong ginagawa ni Robin Padilla.
Kumakain sa loob ng Senado. Diyos ko po naman, hindi ba to kabastusan? It's more than a meeting. Nasa Senate hearing ka. Pwede pa lang kumain eh. Eh kung nagsikainan kayong lahat, pwede yon? Pwede naman pala kayong mag-usap-usap sa kantin na lang. Eh nagpatayo pa kayo ng malaking Senate building. Eh pwede naman palang sa kantin na lang kayo mag-usap-usap. Hindi ba to kabastusan na nagmi-meeting lahat ng, o nag-uusap-usap, nagde-deliberation ng mga tao dyan o kung anong ginagawa nila, kumakain lang ng kumakain ito si Robin Padilla, Padilla. Ito talagang masasabi ko, yung mga taong wala sa hulog, laging nauhulog. So pauso na naman si Padilla. So ano yan, pwede na talagang kumain sa Senado? My goodness, hindi, hindi po ba kabastusan yan? Yan lang, adios.